Hello sa inyo mga Ka-Techie and advance happy Monday ulit sa inyo guys. So ito yun na yung second upload natin sa ating vlog. So yun, ito panood nyo ito ng recess time, mga alas 9 ito naka-schedule. So yun, may bagong event sa WePlay na lalabas tomorrow, August 5. August 5. So yun, ng alas 12 ng tanghali. Tanghali ito naka-schedule pero alas 9 yung ating upload. So yun, 3 hours before 12 yung may mapapanood nyo to. And alas 12 yung ito naka-schedule hanggang alas 12 ng gabi ng madaling araw ng August 11. So yun, ito na yung bagong event WePlay, which is yung Island Carnival, which is yan, mayroon dyan yung pinaka murang gift, which is yung pineapple. Yan, so yan, bagong buto na naman yung WePlay. Then, pagka nag-send ka, meron kang gift card na water gun for you, and then a homepage effect for one day ng yan, yung homepage effect na water card. And then sa blind box naman is yung pool, ayan, pool yan. Tapos isang kariton ng mga juice. Ayun yun, for 1, 2. And then 666 gold yung isa, which is yung pool. Tapos ay mga luxury ring makuha nyo. Ayan. Ay, yan pala. Parang ano to, tawag nun, ano nga tawag doon? Yung sa box, pagka nag-send kayo sa blind box. Yan yung makuha nyo, photo album, Paradise Island Date, wine party night gift card yata itong dalawang to. Ito yata yung wine party, I think gift card po. And then yung isa is yung room effect, parang ganun, or homepage, ganun. Kalimitan niya yun naman yung nalabas. Tapos, ito, Ocean Treasure Ring. Tapos, yan naman yung last gift, yung Sparkling Beauty, which is yung pinakamahal yan. Ay, hindi pala, hindi pa pala to. Sa blind box din yata. Ito, wait, hindi ko sure. So yun, makaka-receive kayo ng Sparkling Beauty. Ay, parang gift yata to. I don't think so kung ano to. Basta yun, meron kayong, ano na, dito, gift card yata to, 399. Or, ano to sa home, sa, basta, hindi ko sure kung ano ba to. Then, homepage effect. Tapos, yan yung bonus pag nag-recharge kayo ng August 9 to August 11, each account can only enjoy once. Yan yung bonus. Big surprise pag nag-recharge kayo. Then, for ano to, 2,000 gold to be Meron bang ganun? 1.8 yata yung 179. So, pag nag-recharge kayo, meron plus 6,000 daw, sabi. And then, ano to, 300,000 gold yung isa. 30K recharge to yata. And then, ayan, merong 90,000 plus na gold. So, budol ni WePlay. And nag-try ako dati ng 59 na recharge dyan dati doon sa 600. So, ang nakuha ko lang is mababa nung previous na event. Yung dun sa Miss WePlay yata yun. Nag-try ako. Pero mababa yung bigay ni WePlay. So, yun na guys. And paputol na kay WePlay starting tomorrow. Yun na guys. Thanks for watching.